Medyo may tampo si Chairman Sixto Brillantes.
Sino ba ang nandyan sa A B S C B N?
Abay, but why?
Hindi ko alam kung bakit si Madam Korina keeps on inviting the critics, no? And he says, but he has never invited me.
Sino po ba yung mga sinasabi ninyong kritik?
Kasi kanina may sinasabi na, andun na naman yung kontradaya eh.
Pero bakit parang hate ninyo ang kontradaya?
Lahat naman kinukontra ni Kontradaya eh. <laughs> Wala naman siya sinamahan maski sino.
Eh galit po ba kayo kay Madam Korina?
Eh, hindi ako mainit ang ulo, okay lang. Kaya lang nagtatampo lang ako.
Nga po pala, kagagaling nyo na ng Hong Kong ah! Kung may manghihingi sa inyo ng pasalubong, bibigyan nyo ba?
Hindi ko lang bibigyan, hindi ko lang bibigyan, hindi ko lang bibigyan.
Ay, walang pasalubong? Corny?